Binigyan niyo po ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Ang pwede kong ialay sa inyo ang aking kasipagan sa pagtatrabaho. Serbisyo po. Serbisyo po ang aking pwedeng ialay. Hindi po ako politiko na mangangako. Gagawin ko lang po ang aking trabaho. Natutunan ko kay Pangulong Duterte noon, sabi nila, "Bakit dinala mo sa nasyonal? Parang lokal. Bakit ka pupunta sa mga nasunugan? Bakit ka pupunta sa mga nabagyo? Bakit ka pupunta sa lindol?" Eh, alam nyo, gusto ng mga kababayan natin na ilapit natin ang serbisyo natin sa kanila. Yun po ang importante, ilapit natin ang serbisyo, government services sa ating mga kababayan. So ako po'y patuloy na magseserbisyo sa inyo sa abot ng aking makakaya. Hindi po ako politiko na mangangako. Gagawin ko lang po ang aking trabaho. At unahin ko parati yung mga mahirap, mga pro-poor programs, yung makakatulong sa mga kababayan nating mahirap. Malasakit Center, Super Health Center, ito pong Regional Specialty Center. At bilang chairman ng Senate Committee on Sports, isa pong paraan na labanan natin ang illegal na droga through sports naman po ito. Get into sports, stay away from drugs to keep us healthy and fit. Kung may mga paliga kayo sa inyong lugar, tutulong po ako. Ilayo natin. Huwag nating sayangin ang inumpisahan ni dating Pangulong Duterte na labanan ang illegal na droga at ang kriminalidad. Sa paraan natin, in our own small way, gawin po natin ito, labanan natin ang illegal na droga through sports naman. Proud po ako, 2019, naging chairman po ako ng Committee on Sports. Naka first ever gold tayo sa Tokyo Olympics noong 2020. Ngayon naman, meron tayong dalawang gold sa Paris Olympics. Suportahan natin ang ating mga atleta. Proud rin po ako na meron na tayong eskwelahan sa New Clark City. Isa po ako sa author at co-sponsor. National Academy of Sports sa New Clark City. Pwede na mag-aral at the same time mag-training ang student athlete. Yun ang gusto kong paramihin pagdating ng panahon, maging regionalized na po siya. Halimbawa, dito sa Tagum, meron na silang planong i-adapt na magkakaroon na rin po ng National Academy of Sports sa Region 11. Para yung mga scholars, ngayon marami ng scholars sa New Clark City. Sayang naman yung pasilidad na pinatayo natin ng SEA Games na hindi magagamit. Ngayon, magagamit na ng ating mga scholars, student athletes. Pwede na sila mag-training at the same time, mag-aral, walang masasakripisyo. At yan po ang gusto kong paramihin pagdating ng panahon by region para yung mga scholars, pwede na silang pagsabay na mag-aral at the same time mag-training po. National Academy of Sports. Ngayon, Chairman din po ako ng Committee on Youth sa Senado. Sa mga kabataan, kayo po ang kinabukasan ng bayang ito. Mag-aral lang kayo ng mabuti at maging masaya po ang ating magulang na makapagtapos ng pag-aaral ng mga anak natin. Ako po, proud lang po ako. Meron akong anak ngayon, bago lang. CPA lawyer na siya. Siya po yung summa cum laude ng number 1 sa klase nila sa accountancy 2019 sa De La Salle. Ngayon naman, class valedictorian ng School of Law sa Maynila. CPA lawyer na siya, 26 years old. Tayo naman, ibibigay talaga natin para sa ating mga anak. Kaya sa mga kabataan, aral kayo ng mabuti para naman maging masaya po ang ating mga magulang. Konsuelo po ng mga magulang yan. Palakpakan natin ang ating mga magulang sa sakripisyong ginawa nila para sa atin. Chair, balikan ko lang po ang Malasakit Center. Meron na ho tayong 166 na Malasakit Center. Alam, sa Lanao, meron yan. Lanao del Norte, Lanao del Sur, marami yan. Cotabato, Maguindanao, alam nyo, sa Jolo, meron. Tawi-Tawi, Basilan, Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, meron yan. 166 yan sa buong Pilipinas. 93 sa Luzon, 30 sa Visayas, at 43 po sa Mindanao. Pwede nyo lapitan po ang Malasakit Center. Ngayon yung Super Health Center, iba po ito sa Malasakit Center. It's a medium type of a polyclinic. Yan po ang aking sinusulong ngayon. Halimbawa, sa inyong mga bayan, ito pong Super Health Center, pwede na dyan manganak, dental, laboratory, x-ray, dyan na yung konsulta ng PhilHealth. Ang mga buntis, dyan na manganganak. Yung hindi pa buntis, may panahon pa kayo magpabuntis. Meron tayong pinuntahan. Batanggin, Bisaya man ko na taga Davao, pero Batanggenyo po ang aming pamilya. Tesoro. Makita nyo dyan yung Tesoro, may printing press dyan. Taga Batangas yan. Meron akong pinuntahan sa Batangas, Super Health Center, Island. 2 hours ang biyahe sa bangka at papunta po doon sa hospital. Yung buntis, sabi ni Mayor, manganganak sa bangka, sa tricycle. Ngayon, meron na silang Super Health Center. Doon, pinuntahan namin sa Lake Cebu, South Cotabato. Sinong taga South Cotabato sa inyo rito? Pinuntahan rin namin ni Kuya Ipe. May nanganak doon, T'boli Tribe, nitibo. Masayang masaya yung mayor at yung kapitan. Sabi nila, "Sir, pangalanan namin sa iyo itong bata. Kasi bago ka dumating, pinanganak na yung bata." Pagtingin ko sa bata, babae. Sabi ko, "Paano mo pagpangalan? Problema yan. Pangalanan namin ito ng Bongga."
po ng mahigit 700 na Super Health Center. Go, go. Pag gutom na kayo, bibili kayo ng manok. Chooks to? Go. Tapos, anong pangalan ng dating Pangulo? Rodri? O, paborito naming ulam, Mong? O, kita nyo? Anong tawag sa mahilig sa alak? Lasing? Sino lasenggo sa inyo? Isa lang, volunteer. Isa lang, isa lang. Ito, dito, meron to. Hindi, wag dyan sa kapatid natin. Doon sa likod. Sino yung mga lasenggo dyan? Volunteer lang, isa lang. Ito, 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 ito. Yun na, kataas kamot na may. Ron, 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 Ron. Jello, Jello. Jello, Jello. Saan yung I have, yung ano ko, BTBA ko, yung I have author, I have, wala dito, in English ko dito. Ano dito eh? Sana, nandun yun ako. Ayan na. Dali, dali. Mas marami tayo sa Senado, mas marami pong makikipaglaban sa kanya. Palakpakan rin po natin ang ating pangalawang Pangulo, Vice President Sara Duterte. Ang ating minamahal na mayor, ang aking kumpare, ang ating darating rin po na Vice Mayor. Maganda po ang Davao ngayon dahil po sa mga Duterte. Totoo po yan. At Pilipino na pong, mga Dabawenyo na pong humusga kung mas tahimik ang buhay natin dito sa Davao. Siya po ang nag-restore ng peace and order dito 1988 pa. Tayo, nag-alisan nga yung iba noon dito sa Davao. Bumalik lang nung naging mayor si Mayor Duterte. At pinatuloy po yan ng kanyang anak na si VP Inday Sara at ngayon naman po si Mayor Baste Duterte. Palakpakan rin po natin si Mayor Baste Duterte. And of course, Congressman Pulong Duterte, palakpakan rin po natin. Si Kap Omar Duterte, palakpakan rin po natin. Sino pa bang nandito? At aking mga kasamahan sa partido, of course, sila Attorney Wendell Avisado, sila Astra, Attorney Amy, salamat Marge, Attorney Contacto. Sa mga taga-Cagayan, dito rin sila Councilor Balaba, mga kapatid ko, thank you very much. Dito na po si Bato, pre. Kanina na-mention ko about you, nakalabas ka. Iba tuloy na pagkamalan ko si Bato nasa likod. Sabi ko, hindi magiging successful ang administrasyon ni Pangulong Duterte kung hindi dahil sa ating magaling na first Chief PNP ng administrasyon ni Pangulong Duterte, Senator Bato de la Rosa.
Please lang po, magtulungan tayo kasi importante rin po, no, pareho kaming taga Mindanao at hindi naman namin pinapabayaan ang mga taga Mindanao, mga Bisaya, wala mo ginapasagdan, mga Muslim, tinabangay tayo. And of course, mga taga Luzon sa inyo, dito sila Sir Jojo Coronan. Salamat kaayo. Marami rin pong pumunta rito. Apo, magandang gabi po sa inyo. Sa mga Bicolano, marhay na gabi sa inyo lahat. Mga Waray, tanan. Sa mga kapatid kong Pilipino, salamat po sa inyong tiwala, salamat sa inyong suporta sa PDP, at maraming salamat rin po sa inyong suporta kay Pangulong Duterte. Ang laban ng PDP, laban po yan ni Pangulong Duterte. Sana wag ho kayo magsawang tumulong. May nalimutan ba ako sa 3rd District Congressman na Ungab rin po? Palakpakan rin po natin, mga kababayan ko. Salamat po muli. Andito rin po ang ating mga opisyales ng ang PDP, si Ma'am Vivian Velez. Palakpakan po natin, ma'am. Maraming salamat. Si Attorney Frank Quijano ng Senior Citizens, si Sir Vic Vic Garcia. Ito si Sir Vic Vic, dugay na ni. 2014 pa lang, wala pa ni dagan si Presidente Duterte, naa na gyud ni. And of course, ang classmate niya si Attorney Dabs Mamao. Palakpakan po nato. Palihog. Og ang si Ma'am Nene, oh. Si Ma'am Nene mo din nila Inosuki. And mga representative rin po ni Sir si Attorney Torreon at sila si Marlon. Palakpakan rin po natin sila. Salamat kaayo sa inyong suporta at tiwala. Maayong gabi, padayon lang ta sa pag tinabangay, mga kaigsunan. Naa lang ko isulti sa inyo, Tagalogin ko na lang kasi yung iba ay yung galing Manila. Sa mga kasamahan ko rito sa gobyerno, tulungan lang po tayo. Ako na patuloy na magseserbisyo sa inyo sa abot ng aking makakaya. At tandaan po natin, minsan lang tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan na pwede natin gawin sa ating kapwa, gawin na po natin ngayon. Hindi na tayo babalik sa mundong ito. Ako sa inyo lahat, issue po yan.